Hi, my name is Randy at ako ay nagtatrabaho bilang caregiver dito sa New Zealand. Kung bago ka lang sa page ko, don't forget to follow para updated ka sa mga job vacancies here in New Zealand. Narito ang mga legit agency na kailangan nyong malaman para makapag-apply ng trabaho papunta dito sa New Zealand. Luis International Manpower Services. Karamihan na napapaalis ng agency na ito ay ang mga skilled worker katulad ng mga driver, machine operators, mga plastic technician, at ang mga maintenance engineer. Ang agency na ito ay matatagpuan na lamang sa Mandaluyong City, Philippines. Maaari niyong i-visit ang kanilang Facebook page para sa karagdagan pang impormasyon. On the list ang Staff House International Resources. Ang agency na ito ay naghahanap ng mga skilled worker katulad ng mga caregiver, farm worker, cleaners, mga registered nurses, mga HR managers, life raft technicians, at ang mga accountants. Ang agency na ito ay located lamang sa Cubao, Quezon City, Philippines. At maaari niyong i-visit ang kanilang Facebook page para sa karagdagan pang impormasyon. Last but not the least, ang September Star Incorporated. Ang agency na ito ay nagpapaalis ng mga skilled worker katulad ng mga nurses, caregiver, at ang mga IT engineer. Gusto mo pa ba ng mga video na ganito dito sa New Zealand? Follow for more videos like this para updated ka.